<clears throat> Good morning mga katongs. Magandang magandang araw po sa inyo lahat. Ayan, at inikot ko na nga po ito. Bali, binuksan yung mga pigtas. So, may papakita lang po ako sa inyo, ano. Grabe, kaya pala mahal yung gamot na yon. Matindi. Matinding pumatay ng hanip. Ayan mga katongs, good news. Baksak ang hanip. Pakita ko po sa inyo, no. So ayan po, ngayon eh, nandito tayo sa dulo para ipakita sa inyo kung ano naging resulta ng in-spray natin. So ayan po mga katongs. Kita nyo naman po yung kanang palay natin. Maganda. Ayan. At ito yung sinasabi ko. Baksak po ang hanip. Ayan o. Inaagos. Ayan po. So bubuksan natin, patutuyuan na natin para hindi dumapa. Ayan po. Talagang grabe, ang tindi ng gamot na yan. Pakita ko po sa inyo ito. Yan, may hanip po yan. Ayan. Tingnan nyo po yung ilalim yan. Ayan po ang mga hanip, mga patay. Yan po yung hanip. Ayan o. Grabe yung gamot na yun, tindi. Tapos dito, kumo yan, umagos po yan. Dito bumababa. Nandito po, ayan, nasala dito. Ayan o. Ganyan po yung hanip mga katongs. Yan yung sumisipsip sa palay. Kaya natutuyo. Ayan o. Kahit yung dun sa gawiran, tinignan ko rin kanina. Pinagbubuksan ko nga yung pigtas para matuyo.
So yan mga katongs, balik na tayo at pupunta po kami ngayon ng Tumana. Bali, in-update ko lang po kayo dito sa in-spray natin kahapon. So okay na okay. At nakaligtas sana yung palay natin. Nakaligtas yung palay pala natin. Yan, kahit pa paano. So ayan mga katongs, nandito na nga po kami sa Tumana. Dito kami sa kalamansian ni Sir Adrian. Bali, ayan, kinukuha namin yung makina. Kukunin pala natin. Bababa lang namin to. Eh, ito mo na. Okay na yan. Para hindi na natin dala-dala. Yan, nandito tayo sa kalamansian. Jump!
So ayun na nga po mga katongs, nagsisimula na nga po kami rito. Bali ayan, sinusuyod nga po muli. Kahapon nandito nga po kami. Kaya lang hindi ako napag-vlog ano. Sinuyod nga po namin, tapos ayun. Ngayon inuulit namin suyurin. Kumbaga kahapon pag ganun ang suyod namin, ngayon pinahalang namin para medyo pumantay. Ngayon nilagyan natin ng dalawang kahoy sa suyod para umano yung lupa. Kahapon kasi sinuyod lang namin para yung damo, eh yung mga sukal mabunton. So ngayon ayan, nilagyan namin ng tabla, ng kahoy na lang sa suyod. Wala kaming tabla eh. Ayan. Okay. Tingnan nyo mga katongs. Ano-ano kasi yung lupa eh. Bugkol-bugkol. Kaya obligadong suyurin na suyurin para medyo pumatag. Tapos ito yung mga sukal, yung madamo rito sa parteng gitna.
So yung mga katongs, tanghali na nga po at kakain po muna kami ni Bato. Yan. Kain po muna kami. So yan, ulam natin, pritong manok. Saan bumili? Ha?
Sa may kanto.
Sa labas. So ito mga katongs, patutudlingan na lang natin sa kalabaw. Kasi hindi maganda pang ano yung disco. Umaano eh, yung tumutukod sa umano yung sukal. Kasi medyo masukal, lalo na yung gawiron. Okay lang sana kung yung panbiyak talaga ang nakasabit. Yung kwan, yung maliit na kwan, yung parang araro, kabilaan.
Di, pa ano?
Oh, pasuso, pabalisuso.
Ah?
Eh, disco eh, kwan, hindi maganda magiging tudling. Ay, yung kung kasi ng kalabaw, yung pandukit, yun, diretso yun. So may kinausap na nga po ako rito. Okay, magsisimula na nga po siya mamayang alas 3 kasi magat hapon lang daw ang kwan ng kalabaw. So sakto habang sinusuyod-suyod namin. Pati sa sitaw yun, pantutudling, magpapa ano tayo. Bali, yung gagawin lang niya, biyak. Parang sangkang maliit. Tapos patutubigan natin. And then doon natin itutundos yung mga talong, sili. Habang pinapatubigan natin, sasabayan natin ng tundos para natutuyo yung tubig, eh nakukuhan yung puno ng sili.
Kain po tayo. Sarap may gravy. Ha?
Tabang.
Ha?
Tabang.
Suka na lang. Nandun nga po wala. Nandun na kami sa gitna. Nagbaon kaming kanin at saka bumili na lang kami pritong manok. Ano na ba? Ha? Ha? Yo mga katong, sa ayan. Bali dumating na nga po yung ano tawag doon? Nagtutudling, kalabaw ayan. So ayan po, ganda, diretso. Diretso mga katongs. Ayos lang po yan, yung ito para sa sili. Yung sa talong medyo maluwang ng konti. Ito. Ayan o. Kasi ito sa sili, yung inano ko, kasya yung makina para pagka itataklob yung lupa sa puno, makina na lang ang gagamitin namin. Eh ito kasi yung disco kasi nagsample ako kahapon eh. Sumasayaw-sayaw yung disco kaya inano ko sa kalabaw, pinatudlingan. Kalabaw kasi yan, diretso.
Tagal hindi na, tagal tuyong-tuyo yung lupa na ito.
Oh. Oo. Yung itsura ng ibabaw ay ganun din dati.
<laughs>
Uy. Makurba po, may bilog, malaki.
Yan ang pagitan ng sili natin. Tapos sa gawi doon, talong. Hanggang dito lang muna, hanggang dito lang yung sili. Yan. Tapos doon sa gitna talong, tapos sa dulo yung sitaw. Ngayon, ito 15 yung tudling nito na mahaba sa sili hanggang doon sa kubo. 15 tudling na po yan. Yan. Hanggang dito yan sa kubo. Tapos yun yung sinisimulan ng kalabaw. Bukod po yun sa 15 tudling. Kaya marami-rami sili na to. So ayan, patutubigan natin yung kanal na yan. Tsaka natin dyan itatanim yung sili. Bali yung si bato sa dulo, tagahawak ng panlawis. Yung plastic na, yung kahoy na may plastic.
So medyo mababaw yung kan talaga pagka stable. Dapat puro ganito yun, no? Yung iba mabababaw, kaya sabi din nung nagtutudling na yan, mababaw daw. Sisigang ko nga pala to. Pabili ko kay Bato ng posporo. Yung sukal kasi dito sa gitna, yung makapal, umalsa nung sinuyod namin. Ngayon, isisigang ko. Tapos, yan, sabi naman nung pagka pala, ano, ito, pag nayari bukas umaga, diretso dito sa talong, maglinya. Tapos, yun na din maglilinya ng sitaw. Kasi sabi ko masukal yung ganito gabi dito. Kaya So yun mga katongs, tapos na nga po. At tapos na pong <laughs> tudlingan yung sa sili. Bali, ito 15, tsaka 1, 2, 3, 4, apat na maiksi at saka 5 yung mahaba sa kabila. Bali 24. 24 tudling sili natin. Hanggang doon lang po yan. Yung sa may nakatayo. Yung gawi ron, talong naman bukas. Kaya so, medyo malapad na yung tudling nun. Malapad ng konti. Tapos bukas, ayan, bibiyakin ko na to. Then, i-assemble yung water pump, electric motor. So ayan, gabi na nga po ano. Makagayak na nga po kami ni Bato. Kang! Yung bote, soli mo. So bukas naman. Ayan.